Laro kami dalawa ni Lucky, guys. Isuga, uy. Wag, iya paaka akong kamot, ha. Agay, Ginoo ko, mapaakanta. <laughs> Nanggigil siya, guys, sa kanyang kuan, bagong higaan. <laughs> Ay, Ginoo man ni siya, oy. Ay, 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 nabusing na. Mapaakan. Ay, naku po. Play kami ni Lucky. Daro, sir. Madito dud oh, hing kuan dud oh. Yeah, tinaob na niya. Okay, taobin mo talaga yan. Sako man na, di na nimo mabuslot kay sako man na. Ang simod, ang simod, ang simod. <laughs> Simod. <laughs> Agay, agay, agay. <laughs> Kakha pa more. Sige, kakha pa more. Ba't mo kinakha yung bago mong higaan? Ha? Pagtripan ni Lucky, guys, yung bago niyang higaan, oh. Ayoko pa ako, ha? La, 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 la. Matalino ka. Matalino ka talaga. Oh, oh. You're so smart, Lucky boy.
Di magpahiram, madamot. Madamot si Lucky, hindi magpahiram. Ayan si Lucky guys, oh, laro ng laro sa kanyang bagong higaan. Maliit kasi. Ayan, pagod na, halhal ka ng halhal ngayon. Dinala ko siya dito para dito kami dalawang pahangin, ang init doon. Yan, balahibo na kaagad dyan, no? Put inside, Lucky. Put inside. Dara dia. Ito, oh. You put inside. Ilagay mo sa loob, Lucky. Put inside. Put inside. Good job. Lingaw sa kanyang bagong kuan, higaan at bagong laruan. <clears throat> Ayan siya. Oh, kakakaka pa more. Kakakaka pa more si aking. Mano man ang suko man kakaayo og kuan. Sige, guba na. Sige, guba na. Sige, guba na. Simod, simod, simod. Wala na, wala na, wala na. Wisi-wisi na niya. Okay, laro ka lang dyan. Wisi-wisi na. Sige, sige. Wisi-wisi pa more. Wisi-wisi pa more. Samang ka? Pagod na. Pagod na, pagod na, pagod na. Buti nga sa'yo, pagod. Buti nga sa'yo, pagod. Buti nga sa'yo, pagod. Drink water na, drink water. Bye-bye guys. Pagod na siya. Kunting laro, pagod na si Lucky.